Mga lihim sa internet marketing. Ang ilang mga modelo ng negosyo sa online ay napakakagulat-gulat na literal nilang kasangkot ang paggawa ng higit pa sa pagkopya at pag-paste ng isang kapanapanabik na modelo ng negosyo upang simulan itong gumana para sa iyo. Ang pagpapatakbo ng isang negosyo sa online ay nagbibigay sa iyo isang paraan upang kumita ng pera sa paggawa ng isang bagay na gusto mo at na tunay kang mahilig sa. Higit sa na, papayagan kang bumuo ng isang maliit na katanyagan. Sa madaling salita, walang limitasyon kung ano ang maaari mong magawa gamit ang negosyo sa internet, at ito ay isang bagay na dapat nakasangkot ang lahat. Sa ebook na ito matutuklasan mo lahat ng kailangan mong malaman upang magsimulang tumakbo isang napakalaking matagumpay na negosyo sa iyong bakanteng oras. Malalaman mo ang pinakamabilis at pinakamabisang paraan upang magsimulang kumita ng pera sa online. Madiskubre mo ang mga modelo ng negosyo na maaari mong madaling ipatupad sa isang oras o kahit mas kaunti pa. Saklaw na mga paksang, ang ekonomiya ng web, ang papel ng internet marketer, mga produkto ng PLR, ang pinakamabilis na paraan na maiisip na magsimula sa paggawa ng maaasahang kita sa online, ano ang affiliate marketing, paano ito gumagana, iba pang mahusay na mga modelong online sa negosyo na maaari mong iset up ng walang oras, pagpili ng niche, pagpili ng mga produkto na may proposisyon na halaga, isang panimula sa mga ads sa Facebook at paano ito gawin ng tama, isang panimula sa Google AdWords, bakit dapat mong palaging ibenta at huwag kailanman ipakita ang mga ads sa pagbuo ng tiwala at halaga ng pag-aalok, mga pag-hack sa paglaki para sa mabilis na paglaki ng iyong madla, ang iyong mabilis na gabay sa